Boss, uh, samahan niyo ako mag ano, magpapatuka tayo ng ating panlaban na manok. Mga manok natin. Kaya ko pala ito, boss, ano, dito pinapakain sa taas. Kasi yung purpose natin dito ay marami kasi yung mga Bisayang babae ko dito na pagalagala lang. Pag dyan kasi yan sa baba, di yan makakain. Kaya itong purpose, sa taas, sa taas ko pinapakain, boss. Kaya pa rin. Kasi matagalan tayong magpatuka kung sa baba kasi babantayan pa natin isa-isa. Oh, tingnan nyo mga boss, oh. Oh. Pag sa baba kasi yan, maraming babae at di kakain yung laki. Tapos di natin maiwan kasi maraming ano, matagalan tayo. Mabuti dyan sa taas para iwan lang natin, nakakain dyan. Ito, bahala na ito, di makakain. Pag breeder naman yan. Ito. Oo. Ito pa.
Pare, na na mga pulubos. Meron pa dito. Buyugin, ano yun? Cameraman na misis, nagbitbit pa ng bata. Ano?
Ha?
Para makainom ng tubig. Kasi tapos na. Kaya sa inyo dyan, may marami kayong mga ano, ang, marami kayong manok dyan na pagalagala. Ganito na lang gagawin nyo. Sa taas nyo ipapakain. Para iwan nyo lang. <clears throat> Okay na. Dito lang boss. Tapos na akong magpakain.
Tapos na yan sila.
Ah, may nagpapa ano kasi sa atin, nagpa shout out. Ah, shout out niya pala sa iyo, boss Secret Hunter. At si T V Hunt. At sa iyo, kat kay Laking Bukid. At sa iyo rin, boss Rolindo Asiro. <laughs> Uh, Rodrigo Asiro Junior. Oh. Maraming salamat sa panonood mga bossing.
Subscribe naman dyan sa hindi pa nag-subscribe. Maraming salamat sa inyo.